Sa mga nagtatanong naman na yung 2018 or yung mga plaka na binigay sa kanila ng dealer eh walang certificate. So paglilinaw din to ng mga kaibigan na kapag po 2018 pataas naman, eh halos wala na pong certificate na binibigay dyan. Kasi po maraming nagtatanong sa atin kung paano daw kapag walang certificate yung kanilang plaka na nakuha or ano daw yung gagawin nila kapag meron ng certificate yung kanilang mga plaka, yung bagong plaka na dumating sa kanila. Okay, so sa paglilinaw po sa lahat, at may nagawa na rin akong dating video to pero para sa mga bagong followers natin o sa mga bagong subscriber natin, mga kaibigan, ganito po yan. So kung meron kang certificate na galing sa LTO, syempre bago din yung plaka mo, eh pwede nyo na pong gamitin yung plaka ninyo or pwede niyo pong ikabit doon sa inyong mga motor. Basta lagi nyo pong dadalhin yung certificate na galing mismo kay LTO. Okay, so yun mga kaibigan na paglilinaw natin sa lahat. Okay? And kapag po kayo ay magpaparehistro na, kailangan nyo na po yung ipa-upload or kailangan nyo na po ipa-update itong certificate na to doon sa LTO kung saan po kayo magpaparehistro. Pwede pong one day before ng inyong rehistro or kahit sa araw po ng rehistro, yun po ang gagawin ninyo. Kailangan nyo po munang ipa-update, ipa-upload yung inyong bagong plaka sa system para po hindi kayo magkaroon ng problema kapag po kayo ay magpapa-emission na or magpaparehistro na ng inyong sasakyan. Pero mas maganda, eh, mapa-upload nyo po agad yan ng mas maaga. Kung free time kayo or sabihin natin na mayroon kayong mahabang oras, mas maganda ay ma-upload nyo na po iyan para sa susunod na nagparehistro kayo or kapag magpaparehistro na po tayo, eh wala na po tayo magiging problema. Kasi nga po naka-upload na yan or naka-update na po ang inyong certificate. And sa mga nagtatanong naman, paano kung walang certificate po yung mga plaka nila? Ngayon mga kaibigan, kapag po yan eh, sabihin natin ay yung mga 2017 pababa, okay, na nakuha mo through online at wala pang dumarating or hindi pa po dumarating yung inyong mga certificate, eh dapat po yan ay i-follow up ninyo para po magkaroon kayo ng certificate. Follow up nyo po lagi kay LTO para po sa inyong certificate. And sa mga nagtatanong naman na yung 2018 or yung mga plaka na binigay sa kanila ng dealer eh walang certificate. So paglilinaw din to ng mga kaibigan na kapag po 2018 pataas naman, eh halos wala na pong certificate na binibigay dyan. Kasi po kung mapapansin ninyo, karamihan sa mga CR ng motor natin eh wala pa pong plate number niyan. Kaya yung 2018 na nakakuha ng plaka na wala pong certificate is matic po is naka-upload na yan. So yan po yung pagkakabanggit sa atin ng Caravan nung tayo po ay nagtanong. Kasi nga marami rin sa ating mga followers ang nagtatanong paano kung walang certificate yung aming mga motor. Pwede po ba yun? Yun, so nabanggit nga nila na 2018 pataas, karamihan po dyan ay wala ng certificate na binibigay kasi nga po Ito po ay yung meron ng plaka. Ibig sabihin po niyan is naka-update na or naka-upload na po yan sa system ng inyong CR para po sa inyong mga motor. So yun mga kaibigan, ha? So paglilinaw din po sa lahat. At yung isa sa mga nagtatanong naman kung papaano daw kung magkapareho yung plate na number na ibigay sa kanila at doon sa bagong plaka na dumating sa kanila. Okay, so di ba yung lumang plaka mo, nagpapalit ka tapos dumating bagong plaka na malapad, eh pareho po ba or kailangan pa ba ng certificate? Mga kaibigan, pwedeng hindi na rin po natin kailangan ng certificate kasi nga po pareho naman yung plate number na nakalagay doon sa lumang plaka mo tsaka doon sa bagong release na plaka na binigay sa iyo. Okay? So ayan mga kaibigan, na mga paglilinaw lang sa mga certificate, kung paano gagawin natin at paano kung kapareho at paano din kung wala. Okay? Pero mas maganda mga kaibigan, mas pumunta na rin kayo sa mga district office para mas matanong nyo kasi masigurado ko marami pa sa inyo nagtatanong ano yung dapat nilang gawin. Especially yung mga 2018 pataas, saan ba nila kukunin yung kanilang mga bagong plaka. Kapag po kayo pumunta sa mga district office or sa mga caravan, sabihin natin na 2018, mas mapapaliwanag po nila sa inyo ng mas maganda, mas maayos kung saan dapat kunin ang ating mga plaka ng ating mga motor at ng ating mga four wheels. Okay, pero syempre napaka-importante pa rin po na mag-check po tayo lagi sa mga LTO tracker. Okay, so yun lang. Maraming salamat. Bye. Thank you.